Mga pulitiko na gumagamit ng Emergency Cell Broadcast System sa pangangampanya, binalaan ng Malakanyang. Narito ang news scoop ni Kim Gomez.
Nagbabala ang Malakanyang sa mga kandidato na sinasabing gumagamit ng Emergency Cell Broadcast System para sa pangangampanya. Ginawa ni Palace Press Officer Usec Claire Castro ang pahayag kasunod ng mga ulat na may ilang kandidato na sinasabing gumagamit ng sistemang ito upang magpadala ng mensahe sa publiko para sa kanilang pansariling interes. Iginiit ni Usec Castro na ang naturang sistema ay dapat gamitin lamang sa mga emergency, gaya ng mga kalamidad at hindi dapat inaabuso. Kaugnay nito, nagsasagawa na anya ng investigasyon hinggil dito ang Department of Information and Communications Technology at National Telecommunications Commission. Ang ECBS ay isang mahalagang instrumento ng pamahalaan sa pagbibigay ng agarang babala tuwing may sakuna tulad ng lindol, bagyo o iba pang panganib. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.